Oh, buhay-buhay. Pero saan daw yung basag? Ah, ito.
Ayun mo yung dulo. Patong mo. Ayun.
Yung isa.
Kita mo?
Ayan. Wala. Basag siya.
May trade pa sa ilalim mo. Taklob mo ito ang collapse dyan. Patong ka. Ano yung orderan ba yan?
Ata. Orderan daw yun eh.
Order na daw kay Sir Silito. May order na daw yan eh. Papadala na lang.
Order na daw eh.
Hinihintay lang na babae.
Ay, Jack.
Kailan dating?
Ngayon na ata eh. I-order na nila.
Sabi niya, mabilis lang daw eh.
Nakita ba kita sa video?
Ha?
Nakita ba kita?
Okay lang.
Ayan to.
Ganun din naman pre.
<laughs> FordEcoSport. Ayan, bellhousing. Basag.